Ngayong Sabado po ito, kami po ay uh, nagbibigay pugay at uh, kami po ay uh, nagsama-sama na po kami rito para lang po maintindihan nyo kung ano nangyari uh, doon sa sunog kahapon. Yung sunog, ang nasunog po ay yung mga kawawang stall owner, stall holder na pinagbigyan lamang dahil hindi talaga kakasya doon sa motor pool yung mismong yung mismong uh, dami nung gusto na magkaroon ng pwesto sa Sangitan Market na ngayon palang tatapusin ng lungsod ng Cabanatuan dahil nga nagkaroon pa ng duda yung contractor niyan dahil sa duda na yun ay uh, siyempre kakabahan, baka manalo eka. Eh, negosyante ko, hihingan ako eka niya ng lagay. Pagkatapos eh, ano pa ba nakapaloob? Ano pa ba nakapaloob sa isip kung manalo eka yung vice governor ng mayor? Ano ba yung ililibre ko yung palengke? Kukunin mo, bata. Kukunin mo. Sinasabi ng ibang mga nagte-text sa akin. At saka sinasabi ng taong bayan ng Cabanatuan, kukunin mo lahat ng magagandang pwesto at pag-iinteresan nyo nung magmamanok. Ano pangalan ng magmamanok na yan? Na gustong pumalit kay Ronnie.
Hindi ko kilala.
Uy, ano ba pangalan ng magmamanok na yan? Bal- Balentos ba yun? Balentos. Gustong pumalit kay Ronnie. Pera pa rin. Mo, hindi pwede mga tiga-Cabanatuan, ikaw Balentos, tiga-Cabanatuan ka. Hindi ka uh, nasisingil ng buwis. Subukan yung singilin ng buwis yan. Kaya hindi nagtatakbo yan eh. Hindi naman nagbabayad ng buwis ang Balentos na yan. Maraming tao na sobra na. Hmm. Kaya nga nung magkita kami ng Bukal Salazar nung nakaraang Sabado, eh, ah, Linggo, nagsimba pa eh. Eh, yung pala city administrator, eh, nakalimutan ko eh. Ah, binalikan ko tuloy eh. Ah, ikaw pala ka ako yung city administrator kung nanalo kayo.
<laughs>
Hmm. Isipin mo, tiga Talavera gagawin city administrator ng Cabanatuan. Oh, baby, hirap. Ang sabi naman nung Salazar, oh, talap-talap, city administrator. O eh, si Palentos naman, oh, talap-talap, ako may hawak ng palengke. Oh, baby. <laughs> Ay, nako, pera. Pera ang root of all evil.
Evil.
Root of all evil yan. Hindi tama yan. Wala kayong pakundangan sa Panginoon Diyos. Wala kayong pakundangan sa mga maliliit na tao. Hindi man lang maisip na itong mga maliliit na tao na to na niloloko nyo, eh, hirap sa buhay, wala kayong, wala kayong pakialam. Basta ang importante sa inyo, boto. Kaya nga magkita-kita tayo sa lalawigan. At ako, marami akong magagawa pa sa lalawigan ng Nueva Ecija na hindi nyo kayang gawin. Sa katotohanan lang. Maraming maraming salamat po sa nakinig at uh, natutuwa po ang Public Works and Highways dahil sila po ay uh, sinamahan ng uh, ng uh, Cabanatuan team.
Engineering.
Ito po ang kanilang mga litrato na gumagawa sila as a team. Yun nga sinasabi ko, unity will lead us somewhere. Pero yung puro panira, walang mangyayari lang. Puro panira ang gagawin. So, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, sana po, maintindihan nyo yung kakulangan ng pwesto sa palengke ay uh, pagbibigay doon sa mga tao mahihirap. Hindi naman sa mahirap na mahirap, eh, pero wala nang pwesto sa temporary market. Dahil nga, hindi two stories yun. Kailangan talaga na lumaki pa po yun. So, for me, um, with all due respect and my uh, my uh, thanks to everyone, I am Jay Vergara, ang inyong present congressman. Ako po ay ipagtatanggol ko po kayo at tinitya ko sa inyo ang lahat ng mga kalokohan na ginawa sa Cabanatuan at yung panlilinlang na ginawa sa Cabanatuan sa Tersero Distrito, tinitya ko sa inyo, iimbestigahan ko lahat yan. So,